This is TJ. Nandito tayo ngayon sa main office natin sa InGlobal. And gusto ko pag-usapan natin kung ano ang isasagot mo kapag sinabi sa'yo na wala akong pera. Minsan, kapag meron tayong prospect, kapag sinabi sa atin na wala daw siyang pera o hindi niya alam kung paano siya makakasali, nabablangko na tayo. Hindi natin alam kung ano yung sasabihin and ano yung sagot sa ganun tanong. Pero just remember, kailangan kapag kayong prospect mo meron siyang question or meron siyang way or meron siyang part na nahihirapan siya o wala siyang pangsali, dapat lang parati kang may sagot. So para sa akin, this is the best way sagutin yung walang pera. Pag sinabi niyang wala siyang pera, sasabihin mo sa kanya, "Mark, nararamdaman ko yung nararamdaman mo. And kasi ako, nung na-invite din ako, wala rin akong pera. May mga kakilala ako na na-invite din na wala rin silang pera nung nagsimula. Pero alam mo, Mark, I found out kung hindi ko siya gagawa ng paraan, ganun pa rin ako. Walang mababago sa akin. Pero Mark, I understand na wala kang pera. Pero alam mo, Mark, ako naniniwala ako maraming paraan. Mark, kung sakaling gagawin mo ba tong business na to, ano yung naiisip mong paraan para magkaroon ka ng kapital?" And then you let your prospect think ng mga iba't ibang ideas kung paano siya makakasali. Maaaring sabihin niya na, "Sir, pwede ako magganito. Sir, pwede kong gawin yung ganyan, pwede kong ganito." So, etc. etc. Ang importante, hinahayaan mo siya mag-isip kung ano pa yung mga paraan na pwede niyang gawin para magkakapital siya. And then just remember, you're there to help, not to sell. Yung mga tao na magaling magbigay ng idea, ng paraan sa prospect nila, sila yung mga taong nako-close nila yung prospect nila. So just remember, tulungan mo yung prospect mo makaisip o makagawa ng paraan. Okay? Minsan hindi mo naman kailangan i-impose sa kanya yung gagawin. Siya mismo ang mag-iisip. Halimbawa, sinabi niya, "Sir, pwede ako sigurong manghiram." And then sasabihin mo sa kanya, kung manghihiram ka, anong sasabihin mo? "Sir, siguro sasabihin ko ganito." And then sasabihin mo sa kanya, and kung gano'n ang sasabihin mo, sa tingin mo effective ba yun? And then sasabihin niya, "Sir, tingin ko nga hindi masyado. Gusto mo ba tulungan kita?" So, you ask questions and in that way, malalaman mo mas natutulungan mo siya. Okay? So, just remember, in any question, dapat parati ka may sagot. In any objection, dapat parati ka may sagot. Okay? So again, this is TJ. Nandito kami ngayon sa main office. Okay?